Oh. Ano yan, magji-jeep ka na, hindi na nga umuusog yung sasakyan. Siguro dun sa ano, malalim na yung baha dyan, no?
Sa amin.
Hindi ba? Sa junction ba? Kaya tingnan mo, oh. Hindi na umuusad yung sasakyan, eh. Ah, tingnan mo yung mga Muslim.
Sila kuya, oh.
<laughs> Aray. Babalik ata yan sila ni Kuya.
Pwede pala doon eh.
Oh, ba't bumaba kayo?
Hindi na ano.
Ba't bumaba kayo? <laughs> Hindi umuusog. <laughs>
Lakad na lang.
Maglalakad na lang, no?
Traffic eh.
Kawawa ka naman, Bi, mabasa ka niyan.
Okay lang.
<laughs>
Lakad na.
Siguro ibabalik niya yung sasakyan niya. Kaya bumaba sila.
Nabutan, kita mo, naabutan pa namin kayo.
<laughs> Ano yun, babalik si Kuya?
Maghanap ng mapark doon sa...
Ah, babalik Santa Lucia.
Dito ba nandyan sa atin?
Oo, nandyan.
Naglalakad din yun.
Yung nagji-jeep na yan. Ano yan? <laughs> Mauna pa tayo niyan. Aray.